Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Hitwoman. Ito po si R H eleven Ray Sibayan, nag-uulat para sa D Z R H, ang kauna-unahang himpilan ng radyo sa buong Pilipinas.
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Hitwoman. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Naitumba ni Marta ang negosyanteng ipinapatay sa kanya ni Jose Gascon at natakasan ng hitwoman ng mga pulis na tumugis sa kanya. Inusig naman at kinonsensya si Jose Gascon ng kanyang asawa sa pagkamatay ng kanyang kaaway at kakompetensya sa negosyo. Kasunod yun, binaril ng tusong businessman ang hitwoman. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ayop ka! Traitor ka, Mister Gascon!
Malas mo't nagtiwala ka sa akin, Marta. Sa tulad kong sigurista, tuso, hindi ako papayag na dumating ang araw na ikaw pang magpahamak sa akin.
Pagbabayaran mong katraidoran mo!
Hindi mangyayari yan.
Sinisiguro ko sa inyong magbabayad ka!
Ngayon pa lang, titiyakin ko na ang katapusan mo. Ha? May dumating na mobile sa kabila ng kalye ng highway. Hindi ako papayag na madakip ng mga pulis. Tatakasan ko sila. Mangyari na mangyayari.
Pinakiusapan ko ang mga kasama kong pulis na isugod si Aling Marta sa ospital. Kaya mag-isa na lang ako ngayon dito sa mobile. Sa paghabol sa kotseng malamang, minamaneho ng bumaril kay Aling Marta. Dahil agad siyang umalis pagdating namin ng mga kasama ko sa highway. Kahit saan siya magsuot, susundan ko siya. Pero mag-iingat ako at ihahanda ko ang baril ko. Armado ang driver ng kotseng hinahabol ko. Kapag inabutan ko siya, malamang na manlaban siya at magkaroon kami ng shootout.
Kahit saan ako magsuot, nakabuntot pa rin sa akin ang police mobile. Hindi ako makalayo sa kanila. Iisa lang ang paraan para hindi na makahabol sa akin ang mga pulis na ito. Bubuksan ko ang bintana nitong kotse at pauulanan ko ng mga bala ang mobile ng mga pulis.
Ha! Pinuputokan ako ng lula ng kotseng hinahabol ko. Ha! Pumutok ang gulong ng patrol car. Malamang tinamaan ng bala. Ha! Nawalan ako ng kontrol sa manibela. Babangga ako sa drum ng basura.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Hitwoman! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano, Rose? Nabaril ang inay mo?
Oo, Itay. Yun ang itinawag sa akin ni Nolly. Kaya umuwi kaagad ako para ipaalam sa inyo bago ako sumugod sa ospital na pinagdala kay Inay.
Oh, nangyayari ng inaalala ko. Ang paalala ko sa iyong ina.
Itay.
Nakiusap ako sa kanya, nagmakaawa, para tigilan na niyang maruming trabaho, para magbagong buhay na siya. Pero hindi siya nakinig sa akin. Ginawa pa rin niya ang gusto niya. Tinrabaho pa rin niya. Malamang siya ang nagtumba sa negosyanteng napabalitang inambos ng nakamotor.
Eh, eh, Itay, lalakad na ho ako.
Sasama ko.
Ay, mahirap po sa kalagayan niyo na sumama sa akin sa ospital.
Gusto ko ring makita ang kalagayan ng iyong ina.
Kailangan magmadali ho ako. Ba- ba- baka, baka hindi ko naaabot ang buhay si Inay.
Nolly!
Rose, mabuti't dumating ka na.
May mga sugat ka sa mukha.
Wala ito. Mababaw lang mga sugat ko na nagamot na dito sa ospital bago pa ako tumawag sa'yo. Natalsikan na ako ng mga nabasag na salamin ng sumalpok ang sasakyan ko sa drama ng basura.
Ang, ang inay ko.
Wala pa rin siyang malay. Pero sabi ng nurse, kahit wala pa siyang malay, oopera na siya pagdating ng doktor na tinawagan para mag-opera sa kanya. Para matanggal ang bala sa katawan niya.
Na, nabaril ang inay ko?
Oo.
I, i- ikaw ang...
Hindi ako nakabaril sa inay mo. Sugatan na siya at nakahandusay sa highway nang datnan siya ng aking mga kasama. Sayang nga lamang. Natakasan ako ng driver ng sasakyang hinahabol ko. Hindi ko nahuli at hindi ko nakilalang malamang bumaril sa inay mo.
Mm. Makikilala mo siya, Nolly.
Ha?
Oh, salamat at nagkamalay ng inay mo.
Inay?
Rose, kunin mo sa, sa bulsa ng jacket ko ang cellphone.
Ang cellphone ninyo?
Mm. Para malaman niyo kung, kung sinong nagtangkang pumatay sa akin.
<laughs> Lily, hindi tayo yayaman kung hindi ako tuso at may utak.
Ang problema kasi, Jose, ginamit mo ang talino mo sa mali, sa masama.
Lagi ka na lang nakakontra sa akin.
Ang maling ginagawa mo ang kinukontra ko.
Nakikinabang ka rin naman sa bunga ng katalinuhan ko.
Kung hindi nga lang ayoko magkaroon ng broken family, matagal na akong humiwalay sa iyo. Dahil mahirap. Parang hindi kaya ng konsensya ko na patuloy na makisama sa isang taong walang pagpapahalaga sa buhay ng kapwa.
Kung hindi ka makatagal sa pakikisama sa akin, lumayas ka.
Ah,
Hindi kita kailangan. Mabubuhay ako nang wala ka.
ikaw rin ang inaalala ko. Mabuti na nga lang may tulad ko na nagpapaalala sa iyo palagi para hindi ka tuluyang mapasama. Pero nagagawa mo pa rin yung mga kamalian mo. Paano pa kaya kung wala ako sa buhay mo?
Kahit magsolo ako sa buhay, walang masamang mangyayari sa akin. Wala, Lily. Dahil alam ko ang lahat ng dapat kong gawin. At kayang-kaya kong lusutan ano man ang gawin kong kamalian o krimen.
Mister Jose Gascon, hindi mo malulusutan ang batas.
Nagsasayang ka lang ng oras sa pagpunta rito sa aking pribadong opisina, P O three Arabit.
Pananagutan mo ang ginawa mong pagbaril kay Marta Cerda at ang pagpapatay mo sa kapwa mo businessman na si Rodrigo Aralar.
Wala kang katibayan na meron akong binarel at ipinapatay.
Mayroon.
Hindi mo ako malalansi, P O three. Tigilan mo ang paratang mo sa aking walang sapat na basehan. At baka ikaw pa ang aking idemanda. Baka ikaw pa ang aking ipakulong. <laughs>
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Hitwoman! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Paniwalang paniwala si Jose Gascon na walang ebidensyang makapagtuturo na siya ang nagpapatay sa kakompetensya niya sa negosyo at siya rin ang bumaril kay Marta. Subalit, may pinapanood ang pulis na nagpayanig sa negosyante. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Tingnan niyo sa video ng cellphone na ito, Mister Gascon. Panoorin niyo mabuti.
Huwag kang mag-alala, Hitwoman. Dadagdagan ko ang naibigay ko ng down payment sa'yo. Basta siguruhin mo lang at huwag mo nang patagalin ang trabaho mo. Sa lalong madaling panahon, itumba mo na ang kaaway at kakumpetensya ko sa negosyo na si Rodrigo Aralar.
Masusunod ang gusto mo, Mister Jose Gascon. Ngayon pa lang, ihanda mo na ang kabuoang bayad sa ipinapatrabaho mo sa akin. Dahil sa laki ng halagang inialok mo sa akin, buburahin ko sa mundo ang kaaway at kakompetensya mo sa negosyo na si Mister Rodrigo Aralar.
Maliwanag ang kuha ng video sa inyo, Mister Gascon. Habang kausap ninyo ang hit woman na si Marta.
Paano?
Lingid sa inyo, walang tiwala sa inyo si Aling Marta. Kaya nagsiguro siya. Palihim siyang nagset ng cellphone sa bulsa ng kanyang jacket para makunan niya kayo. Para may matibay siyang ebidensya sakali mang traidorin niyo siya.
Hindi! Hindi!
Naoperahan na si Aling Marta at ligtas na sa peligro. At siya, Mister Gascon, ang hitwoman na inyong trinaydor. Siya mismo ang magiging star witness laban sa inyo.
Salamat at ligtas ka na sa peligro, Marta. At nakalabas ka na ng ospital.
Umuwi lang ako rito sa tinitirhan natin para... para humingi ng tawad sa iyo, Dario. Patawarin mo sana ako.
Hindi ka pa nagkakamali. Napatawad na kita.
Alam ko naman kung gaano mo ako kamahal.
Mama Marta,
Nabulag lamang ako ng labis na kalituhan at pag-aalala sa kalagayan mo nung may stroke ka. Sa pag-aalala kong hindi ko mapagtapos sa pag-aaral ang ating anak. Sa kahirapan natin. Sa takot kong mamatay sa gutom tayong mag-anak. At sa dami ng iba pa nating mga problema. Kaya pikit mata kong niyakap ang pagiging hired killer na pinagsisisihan ko na ngayon.
ang mahalaga, nakilala mo yung pagkakamali. Pinagsisihan mo yun. At handa ka ng magbagong buhay.
Huli na. Huli na, Dario. Sa dami ng naging kasalanan ko, ng mga krimeng nagawa ko, gaya ni Mister Jose Gascon, makukulong pa rin ako at mapaparusahan ng batas dahil sa aking pagiging hitwoman.
Oh.
Sumainyo mga kaibigan, ang katatapos na dulang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Junior, Rosana Villegas at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito ay mula sa panulat ni Orly Aquino.
At sa aksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang maaksyong kasaysayan ang aming ihandog sa inyo na hango sa tunay na pangyayari. Dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.